Inuuna nating hagisan yung mga ano, mga tabi-tabi ng mga bato. Yun oh, fish on. Fish on. Huwag mo nang isiksik. Fish on mga master. Fish on pa nga oh. Ayan, ayan, habulin. Dali. Fish on mga master. La, la. Sirit. Sirit mga master. Oh, fish on pa. Fish on pa mga master. Yan mga master, good morning. Tayo magka-casting naman ngayon. Puro jigging tayo, kaya casting tayo ngayon. Gamit ating setup ultralight, Good Catch San Juanico 732. Tapos yung ating reel naman po ay good, ano ito, yung galing kay Good Catch na Shimano Sahara. Tapos yung spool niya ay FX, galing kay Master Mix Miranda. 1000 series na FX yung ating spool. So ayan. Ang ating lure ay Pudidi Minnow. Yan. Pudidi 1. Kasama natin si Master Doomsday, you know. <laughs> Kasama natin ano yan, nag-jigging nakaraan. Try daw natin dito sa tabi lang. Kasi gumagapang ang snapper dito sa mga tabi-tabi nito eh. Pag high tide mga master. Testing lang. Dito sa mga gilid-gilid nito, yung mga batuhan na ganyan mga master, yung mga parang mga bilog-bilog na batuhan. Madalas yan may mga snapper yan dyan na palangoy-langoy. Snapper, mga lapu-lapu. Grabeng kakalma oh. Strike. Fish on. Fish on na. Fish on na. Maliit lang. <laughs> Ano ito? Ah, parang malaguno mga master. Malaguno na maliit. Ano po siya oh. Green job fish na maliit. Ah. Green job fish.
Baka naman may malaking malaguno dyan. Bye bye. Maliit siya. Grabe kalinaw ng tubig mga master oh. Kaya ata walang isda eh. Kaya ata mahirap yung pakain ng isda eh. Grabe kalinaw. Sobra talaga. Yun oh, kung nakikita nyo. Kita yung ilalim. May ganito kasi mga master. Yun may isda oh. Kita nyo. Pag magganito kasi mga master, mas maigi pa yung ano. Mas maigi pang maalon. Maalon siya. Kaysa yung ganitong sobrang kalma. Halos walang magkain talaga. Fish on. Halos wala talaga magkain. Pero fish on mga master. Ah, grabe kalaking tiki. Mamaw na tiki oh. Tuko. <laughs> Ano, laki. Kunin natin siya. Kain natin sa pusa. Tiki. Nashock siya, hindi siya nakagalaw. Ang problema lang natin, naiwan natin yung ating ano, yung ating clip or yung ating ano, yung forceps, pantanggal ng hooks. Ngayon muna natin siya dyan. Mga estilo naman natin dito mga master, pag ganitong batuhan, tapos malalim siya. Inuuna nating hagisan yung mga ano, mga tabi-tabi ng mga bato. Yun oh, fish on. Fish on. Huwag mo nang isiksik. Fish on na mga master. Sasabihin ko pa lang sana na bahayan na, bahayan or tambayan ng snapper. Snapper na nga talaga yung kumagat. Mga master, oh. Inuuna nating ano, hinahagisan yung mga tabihan ng mga bato. Kasi madalas itong mga snapper na to, diyan lang yan pagapang-gapang. Tulad nga sabi ko dun kanina sa tabi. Pag gantong high tide, itong mga gantong snapper, yung mga one spot snapper. Yan. Diyan lang yan sa tabi-tabi mga master. Opo. Good size na rin siya, oh. Tingnan nyo. Mga 4 fingers na rin or parang magpa 5 nga. Yan. Good size na snapper. Ay.
Mga gantong klaseng snapper mga master, dito lang yan sa tabi-tabi. Yan. Try natin maghagis dito mga master. Habang hinihintay natin si master doon na kukuha nung sumabit niyang lure. Yan mga master. Hagis tayo dito sa beach. Sa beach, sa beach. Hagis ulit. Katakot yan pag yung walang ano, wala kang palutang or boya. Hindi kasi yan mapansin ng ano. Hindi kasi basta-basta mapansin ng mga nakabangka. Fish on mga master. Lah, fish on, fish on mga master lah. Dito lang oh, may nanginginain kasi dito banda. Kanina. Na tiki. Tiki mga master, tiki. Iba pa ito. May nanginginain dyan sa ano. Kabila kanina. Kabago-bago lang ng lure ko, Mr. Tiki. Kinagat mo naman. Gas-gas tuloy. Talim pa naman ng ngipin ito mga master. Yan po. Kunin natin. Paulam natin sa mga alaga natin. Fish on mga master. Fish on po. Dito lang pala sila sa tabi. Ayun oh. Kanina pa tayo hagis ng hagis dun sa ano. Kanuping mga master. Ay, hindi. Ala, nakawala. Snapper. Snapper mga master. Na-unhook pa nga siya. Maganda-ganda na rin sana yung size. Talaga sila sa tabi oh. Sayang yung snapper na yun ah. Kala ko kanuping. Na-unhook pa nga.
Tipong andalang na ng kagat, naanukan pa. Doon lang talaga sila mga master. Oh. Uy, strike. Fish on, fish on. Fish on to mga master. Yan lang talaga sila sa mababaw. Oh. Ah, tiki. Tiki na naman. Sayang yung snapper kanina. Kung ano yung maganda-ganda yung size, yun pa yung nakawala. Wala natin. Yan, dito. Testing natin dito. Mababaw lang. Dali. Yun oh, naanok talaga mga master oh. Palitan nga natin tong lure natin. Parang hindi sila napupuruhan dito. Fish on mga master. Fish on pa nga oh. <laughs> Lapu-lapu. Yan po, honeycomb grouper. Tabi-tabi lang siya. Paswertihan lang talaga. Pakagat ng isda. Sayang na naman, snapper na naman sana dito sa tabi oh. Hindi talaga nila maisubo ng maayos. Dito lang siya oh. Lagyan natin padaanan ulit. Sayang. Wala na, ayaw nung kumagat. Ay, naku po. Maano sila mga master, yung hindi masyadong gigil ang pagkagat. Kumbaga parang ilang ilang sila sa pag strike ng lure natin. Ginamitan na natin ng maliit na lure. Oh. Ginamitan natin ng 5 grams na manipis. Mga ganito kasi mga master, chorinoya. Medyo manipis, nipis-nipis siya.
Kahit yung mga maarting isda dito sa tabi-tabi. Tulad ng mga snapper, maarte kasi talaga yan mga master. Pag dito sila sa tabi-tabi, hirap yan sila pakagatin. Napapakagat sila. Pero pag gamitan sila ng medyo malalaki ng konti, halos ayaw nilang kagatin. Sinusundan lang. Strike na naman sa ano. Oh. Ay nako po. Ayan, ayan, habulin. Dali. Lapu-lapu mga master. Aray, aray, aray. Sa buntot lang tinamaan. Sa buntot lang tinamaan mga master. <laughs> Ayun oh. <laughs> Pag i-release natin yung line natin, maano natin siya, makakawala siya eh. Honeycomb grouper, yun oh. Ganda pa rin naman sa, ganda pa naman din sa ng size niya. Muntik pang nakawala, sa buntot lang. Binangga niya eh. Hinabol pa niya sa gilid mga master. Testing na lang natin dito sa lagi nating nakukuhanan ng kanuping. Dito lagi ako nakakahuli ng kanuping dito eh. Sa area na to. Sana meron. Hintay na tayo ni Master doon. Sa dulo. Ala! Ala! Ay, sayang. In-strike mga master. Dumulas sa kamay ko yung hawakan ng reel. Nakatingin kasi tayo doon sa taas, oh, sa may doon sa may bundok mga master. Kasi tinitingnan ko yung daanan dyan na pwede nating madaanan. Hila, bigla siya. Grabe, kalma mga master. Parang buwan ng Mayo. Ay, parang buwan ng Mayo.
Fish on? Fish on mga master. La. La. Sirit. Sirit mga master. Sirit. La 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 la. La la. La. <laughs> Fish on pa nga. <laughs> Tinago pa niya oh. Siniksik pa niya yung lure oh. Triple tail wrasse mga master. Triple tail wrasse. Lakas to eh. Ayun po, nakadali pa tayo na triple tail wrasse. Alright. Ayan po. Laki-laki din. Nakapahabol pa tayo dito sa ano. Malapit na tayo sa dun sa kasama natin. Low tide na kasi mga master eh, kaya sinubukan ko dyan sa tabi. Yung sa dinaanan natin kanina. Kung may madadali ba, eh yun. Nasaktuhan natin unang hagis. Dali kaagad siya. Nag-isa natin yung isang butas mga master. Pag gantong low tide kasi mga master, talagang nandyan lang na din sila sa ano. Nandyan lang din sila sa mga butas-butas. Kasi natuyuan na yung ano eh. Natuyuan na yung gilid. Ibig sabihin, yung mga malalim na area na lang yung may butas. Kaya yan na lang din yan sila paikot-ikot. Dagdag pa tayo ng isa. Sana makadagdag pa tayo. Hagis pa tayo hanggang maubos yung ating ano, memory card. Magamit natin yung oras dito. Oras ng SD card dito. Sa area na to. Nakapakagat pa tayo dito eh. Tapos may humabol pa ulit. Kaso hindi tinamaan.
Ibig sabihin, pag ganitong pababaw, sila active dito. Oh, fish on pa. Fish on pa mga master. Kanuping to. Ah, hindi. Trevally. Trevally, trevally. Trevally. Kala ko kanuping. Sabi ko sa inyo mga master eh. <laughs> Meron pa dito eh. Ah. Yan mga master. Bluefin trevally. Naka bluefin trevally pa. So ayan mga master. Tapos na yung session natin ngayon. Lobat na yung ating GoPro. Kaya dito sa cellphone na lang tayo nag outro. Ayan. Yan po yung huli natin. Oh. May ilang piraso din. Daming mga nakawala mga master. Yan si master oh. Yung huli. Ay, may good fish nga. Tapos mga lapo-lapo yung huli niya mga master. Yan siya. Right. Tapos yun, may mga kasabayan tayo dito, mga ano, mga magdadayo raw sa laot. Ay, may mga namamana dito kanina. So ayun. Hanggang sa muli po mga master, maraming salamat po sa inyong panonood. This is Prince Pudidi Fishing. Ingat ang lahat. Fish on. God bless.